What's up, mga kapatid? Ayan, good morning. Late na tayong nagising kanina, mga 6:30 na. At ngayong araw na to ay pagpapatuloy natin ang ating pagpuproning dahil kahapon, eh, July 4th, Independence Day, eh, may konting salo-salo, barbecue, konting kasayahan. Kaya hindi natin na ipagpatuloy. At ngayon nga, pagpapatuloy natin ang ating pagpuproning. Nag-alis lang tayo ng mga old leaves. Siyempre, palalakihin muna natin yung ating yung mga suckers na tawagin, yung mga sanga-sangang ano, para kasi dalawang purpose yan. Para sa halaman, para lumaki, lumago yung ating mga halaman at masuportahan yung mga nasa taas. Okay. At pangalawa, eh, pang-consume na rin natin, pansahog sa ulam. At siya nga pala, may lumapit sa akin na ibon kanina. Siguro ano, alaga o hindi naman alaga. Si ewan ko. Basta kasi nga nakita ko putol yung buntot. Ginunting siguro nung maliit pa. Eh, ngayon ba, ano pa, bata pa yung bird. Binigyan ko ng tinapay. Ayun, kumakain. Ayun, pakita ko sa inyo. Ayan siya, oh, kumakain. Lumapit sa akin kanina. Maamo naman, hindi naman, pero hindi nagpapa, ano, pahawak. Maamo lang siya. Come on, birdie, eat it. Eat it. Ayan. Ayan na. Come on, birdie. Eat. Busog na siguro. Kanina pa kumakain to eh. Ayan. Lumapit yan kanina. Nalapitan lang oh. Hindi lumilipad. Yun. Ano yung buntot niya oh. Gupit. Ginupitan. Halatang ginupit. Ayan. Ayan, busog na siguro. Oh. Anyways, siguro naka ano, naka labas o pinakawalan na. Ayan. Ayan, wild bird. Anyways, doon na tayo sa ating ano, pabayaan na natin yan.
Alright. Dito tayo sa ating main purpose. Ayan. Yung mga old leaves. Ayan. Ayan yan. Alisin na natin yan. Kasi nga, isa pa sa kumakain ng sustansya ng ating halaman. Ayan. Alisin na natin yan. Maya maya, ipunin natin tong ano na to. Lalagay natin sa ating compost. Alright, ganyan lang. Mga old leaves. Wala namang kapakinabang yan sa ating halaman na. At siya nga pala, mga kapatid, no? Yung mga sanga-sangang ano pa, mag-aalis pa tayo dyan. Eh, pinapalaki ko lang. Kasi nga, sabi ko nga, double purpose to. Para masustain yung sustansya ng halaman papunta sa taas. Imbis na kinakain ng mga malulusog na ano dito sa taas. Yan. Eh, nakikihati pa tong mga dahon na to, tsaka yung mga ito. Pinapalaki lang natin yan. Alisin din natin yan. Yan lang eh, wag muna nga sa ngayon kasi pansahog natin sa munggo. O kaya gisa natin pang ulam. Yan. Ganyan lang. Alis-alis lang ganyan. Mga old para hindi kumain ng sustansya. Okay. Para yung sustansya niya, yung sinasak ng tawag dito, <clears throat> mga yung ugat niya papunta na doon sa taas. Alright. Alisin natin yan. Yung mga magaganda muna, yan, unti-untiin natin na alisin. Yung mga magaganda, eh, hold muna. Gaya nito. Yan. Yung mga gaganda pa. Mga green pa. Dito siya sa baba. Kaso, hold natin yan. Kasi nga wala pa tayong ano, kakakain lang natin kahapon ng dahon ng ampalaya. Na, ginisa ko lang.
Para, siyempre, para maiba naman, hindi puro karne. Gisa ko lang ng sibuyas, kamatis, bawang, konting sabaw, tapos may piniritong isda. Sinahog ko. O di, solved na. Kaya hold muna natin yung mga to for the meantime para pansahog natin the next day siguro. Alright, sa ngayon, ito muna yung mga, oh yan, old na mga dahon. <clears throat> Yan. Wala nang pakinabang to sa ano eh, halaman eh. Alisin na natin yan. Alright, sabi ko nga para gumanda yung ating halaman. Ayan. Yan. Okay. Hanggang doon lahat, pati itong mga sitaw. Diba yung mga dati, kung maalala nyo, halos kalbo na yung sitaw nung maliliit pa sila kasi nga kinakain ng ano, pumangit, no? Kinakain ng mga insekto, yung slugs. Ngayon, umakyat na sila. Ayan. Alisin naman natin yung ano, sa baba para suportahan niya yung nasa taas. Yung mga sanga-sanga, yung mga panibagong sanga. Ayan. Ayan. Kasi nag-umpisa na silang mamulaklak. Okay. Saan na yung bulaklak? Mamunga, mamulaklak. Meron dito eh. Nag-umpisa na sila. Yung mga maliliit na ganito. Ito. Yan, yan, yan. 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 Teka, teka, teka. Yan. Yan yung mga bulaklak niya. Pagkatapos mamulaklak, mamukadkad, yung bunga na yun susunod. Dun sa loob. Okay? Yan dito. Ayan. Oops. Wait, where are you? Ayan. Ayan, yan, ganyan. Meron pa dito. Ayan, oh, ayan. Ayan. Okay. Tapos yung mga sanga-sangang ganito. Ganito.
Ipapaakyat natin dito sa may trellis niya para umakyat. Kasi nga may mga sanga-sanga ditong maliliit pa. I-guide natin sila para umakyat sila. Guide natin sila dito. Ang ganyan. Para umakyat. Ayan, ayan o, nag-uumpisa na. Ayan, marami na sila. 2 to 3 weeks yan. Lalaki na yan. Mamumunga na. Tapos, pag lumaki ng bunga, syempre, harvest na. Pati ito, ang pipino, alisin natin dun sa baba. Oh, gumaganda naman siya. So next time siguro, sa mas malaking container. Pati yung mga kamatis, mas malaking container. Ayan. Ayan. <clears throat> Wala kasi akong container noon na mas malaki, yung mga old lang, yung mga maliliit. Ganito. Ayan. Pinaganon ko lang ng mga bitak-bitak dito dati sa parking area. Asphalt. Hindi naman kasi ano to, semento. Asphalt to, asphalt. Okay. Yan. Okay, maya-maya pakita ko yung ano, resulta para hindi mahaba yung ating video. Okay, tsaka yung mga ano, pinag-alisan ko, lalagay natin dito. Yan, may purpose lahat yan, guys. Pati yung mga okra, alisin natin yung mga old leaves. Lagay natin dito sa container. Tapos, lagay natin sa ating compost. Ayan. Alright. Maya-maya ulit. Pagpapatuloy natin ang ating gagawin ngayon. Alright. Ayan. Alright. Ayan na nga. Tapos na tayong mag-pruning. Matatandang dahon. Alis na natin. Ayan. Clean na siya sa baba. Ayan. Ayan. Mapapansin nyo, medyo kalbo na. Okay. Ayan. Ayan. Dito sa ating ampalaya. Nawala na yung mga dahon sa baba. Ayan. Inalis ko na. Ayan. Ayan.
Okay. Oh, kita nyo guys. Ayan. Sa malayuan. Ayan. Eh, dito rin ampalaya. Medyo na inalisan ko ng konti. Yung iba, next time naman, habang tumatanda. Tsaka tataas ko pa ng konti pagka may time tayo. Tsaka, kasi may purpose tayo dyan sa dahon kasi maganda. Hindi pa ganong matanda. Eh, sasahog natin yan sa ating ulam, sa munggo. Right? O kaya igisa natin. Yan. Pati itong mga sitaw, medyo clear na rin sa baba. Dahil inalisan na natin. Yan. Tinanghali na pala ako. Hindi ko namamalayan yung oras. Hirap kasi. Baka maputol natin yung pinakasanga. Yan. Yan. Sitaw. Yan, pruning natin. Paunti-unti yan. Habang tumatagal, aalisan natin. Ayan. Hanggang doon. At syempre, ito naman na pipino. Ayan. Medyo okay na rin. Medyo clear na rin. Ayan. Yan, ang pinag-alisan ko. Oh, kita yung mga putol-putol na yan. Yan. Tsaka may mga sanga-sanga na rin na maliliit. I mean na yung mga sangang lumalaki na. Ayan. Sayang naman. Huwag natin i-pruning yan kasi may bunga. Ayan, yung bunga niya, oh. Alright, ayan. At ang okra, pati na rin yung transfer natin dati na kamatis na late. Late na kamatis. Ayan. Alisan natin. Ayan. Dito. Oh. Ayan. Tsaka doon.
Hindi makikita. Hindi, medyo payat pa. Kasi nga kaka-transfer lang yan. Late transfer. Late transplant pala. Okay. Siyempre, yung okra, ayan, kita nyo. Pruning na rin yan. Alisan na natin yung mga dahon-dahon sa baba. Mga old dahon, ayan. Alright. Ayan. Lapit na yung mamukadkad yung mga bulaklak niya. Ayan. Okay. Ayan. Tapos na. At yung mga ano ko, hindi pa na-transfer, transplant. Ayan, sayang. Kahit mga dahon lang para pang tinola. Aabot pa naman yan. Ayan. Siguro dito na lang, yung banda dyan. Mga bakanteng dyan. Ilalagay ko yung mga sili. Sayang. Yung mga kamatis siguro, yung mga kamatis na to, eh, wala, tapon na yan. Dahil wala na tayong pagtatamnan. Occupied na lahat. Okay, at syempre, yung ating tinanggal, ito. Ilalagay natin sa ating compost para mabulok. Okay? Alright. Okay, at yan nga, nagtatapos ang ating video sa araw na ito. Hanggang sa muli. Paalam po pansamantala. Babush!